Oh guys, at papamalengke ko na yung perang binigay ni Ate Tess. Yung pinadala sa atin na pera ay papamalengke ko na ng pang-ayuda natin na sa isang araw para makuha nito two five itong pera na binigay ni Ate Tess. Uh, papalengke natin guys, tara! Go, go, go! Bumili ng pilis, asukal. Magkano sa asukal?
Opo.
Uh, five kilos. Ito na.
Five kilos po.
Hmm. Lumayo. Ilan ba yan? Two, four, five. Sa pilis.
Ilan po? J B R, ito nga daw.
Magkano isang box sa pilis?
five forty po.
Isang box na
Ate, magkano isang gantong ito?
ninety po.
May profit ba kayo?
wala kang tingnan natin yung isang lata.
one hundred forty.
Oh, ninety.
Payless po ate. Wala na.
Wala na ba nakatali ng isang ganito?
Tutulog pala.
Atras ka.
Wala, walang malalaking chichirya. Pupunta pa rin talaga tayo sa atin.
Atras ka, atras. Bilisan mo ito, layo. Ang dikit mo masyado. Layo. Lumayo ka. Lumayo ka doon. Lumayo ka doon. Ilapit mo doon ka. Lumayo ka ng konti. Yung penis mo yun sa karton.
Alin?
Lumayo ka, hindi. Lumayo ka. Ayan, lumayo, lumayo, lumayo.
Anong flavor po?
Ayan. Kalahati na lang.
May Payless.
Hindi, basta karton.
Kalahati mo.
Ayun, lumayo ka.
Kalahati po.
Kalahati.
Tag thirty-six natin.
Wala nang dati nakatali.
Po?
Hindi nakatali na natin.
Meron po.
May nakatali na yan. Isang ganyan na yan, isang taon na yan.
Pag ganyan na lang po ito, may nakatali.
Yung karton na limang ganito. Isang, isang na ba to?
Tatay! Palitan mo nga to.
twelve pieces na ba to?
Hindi po, eight.
Yung ten pieces.
Wala pong ten pieces.
Wala na ba yan? Ayan.
Palitan mo nga to ng ganito.
Ay, limang ganito.
Yung may tali, lima. Ay, kuha ka pa ng apat.
Sa kape twenty-five, ah, twenty. Yung premium.
Ito na ako. Ay!
twenty pieces. Magkano sardinas mo?
Uy, ano ka na
Ano po bang sardinas?
Yung medyo mura-mura lang.
Yung Lucky seven po mas mura.
Magkano sa ano?
nineteen po.
Hmm.
Ano po?
Ano nga pala ito? twenty pieces. Ah, two five itong bag nito. Mapalto na tayo dyan. Ano? Ito lang po. twenty pieces na sardinas.
Ayan, oh.
Yung, ano po, Lucky seven?
Oy, mapakpakay naman yan.
Ito ba yan? Oh.
Oo. Tapos, ilan po premium?
twenty.
Tatay, twenty pieces pa daw na premium.
Makahingi nga po ko ng tali.
Ito po, ito.
Kapatid na. Oh.
Hindi ko
Kailan ba deliver?
malalaglag.
Ay, Wednesday.
Sabi ko sige.
Dalawang orange tapos
Walang ano yun eh.
Wow, wow.
twenty pieces daw na premium.
Layo ka, ka.
Kape, twenty-five grams.
Lumayo ka, hindi, lumayo ka.
Magkano dito po sardinas?
Ah, twenty pieces.
twenty pieces din po.
Mamaya na anak, sabihin mo muna kay kuya, may kinuha ng yun. Hingi ka ng kutsara man. Dali.
Ito po.
Kilala! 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 Matupad!
Dahan-dahan lang, baka masagasaan mo ha.
Bagong.
Meron po.
Kano siya yan?
Ano po, sixteen fifty.
six seventy oras.
Kilala! Sabi.
Yung maliit!
Ayan na, bakit nakatubas na lang yung pala.
twenty siguro.
Alin!
twenty rin po bagoong.
Ah! Okay na ta? Oo, nakabuya.
twenty-five grams?
Kuha na tayo.
Yan, twenty ganyan.
twenty
twenty pieces.
Ilan?
pieces.
twenty.
Meron yan.
Walang plastic.
Hindi, basket mo na lang ngayon, no? Basket.
Dati ha?
twenty. Yan lang po.
Ano yan natin?
Ilan?
five thirty.
Ilan ma? Ilang asukal?
Bali seven eight.
Ay, huwag na akong binibigay ko ng
Magkano yung kilo? Magkano ba rin? Kape, pata, sardinas,
Ten.
Sabon na. Pag natin
Para ano pa paano kung
Tapos twenty din daw ating Lucky seven na sabon.
Ten, ten.
Opo. Tsaka twenty rin pong bagoong.
Magkano isang sabon?
Ano pong sabon?
Gano'n? Marita.
Champion po.
Magkano yung magkano pinakabenta na?
Pinakamura po is uh, budget nineteen fifty.
Yung mga kalsa ko.
Sampo. Sampo daw tatay nung budget na mahaba.
Yan,
Ayun.
Pwede ba ko?
Oh, yan.
Bago, pwede.
Ito lang ate, ano?
Turo mo nga sila yung ano daw, yung bag...
Pwede, pwede
Yan! Oo, yan! Sampo!
Two, five, two.
Hindi, ay nakuha na. Hindi po, eh, meron pa na. Tsaka bagoong ate, sampo.
Ako paikan.
Ano pinin mo pag Adabag.
Ha? Kada ako na. Mamaya.
Ilan isang
Ay, sampu lang po bang bagoong? Sampu lang daw po pala.
Yan, ano mo? Dito natin mag-cashier na ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Para para meron pa.
Kaya?
Ilan po ba? Ilan po?
five twenty na.
two, five.
two, five, two, six, eighteen na po.
two, six, eighteen. Pati yung pagdala mo.
Opo.
Ayos, bawasan na lang.
two, four, six. Ay, dagdagan po siya. Ito lang po yung nakalagay. six, seven. Ano po yung babawasan mo?
Ito la.
Magkano ba ito?
sixteen fifty po.
Amin ba?
Hindi naman lang.
Ilan ba kulang?
one hundred eighteen po.
Pre. Wala.
Hindi na.
Malamang nagtukot mo lang ito dahil
eighty.
Okay, kapag mo na. Bago na lang.
Ano ito? Yung ano ko sana maayos, malala ka lang.
Ito po.
Atras ka. Hindi ko makikita. Eh, yung bayad ay nung pinamalengke ko, two hundred.
Wala po.
Ah, two thousand six hundred eighteen daw ito. Lahat. Mura daw ako ng one eighteen.
Doon. Ayun na po. Kasi po ako magsuot. Malak masyadong malaki.
Sabi ka
Ayun, sanip.